Ito yung huli natin, oh. Ay! Good morning. Ayan, sa, uh, nasa kami sa spot ni Master Beans, mga kamandragat. Master Zuko Adventure.
What's up?
Grabe. Ready na itong mga tropa, mga kamandragat, oh. Bago tayo sumisid mga kamandragat, ah, shoutout muna natin ang ating mga solid supporter at followers. Uh, shoutout Idol Rose Prado, Alfredo Santiago, Surik Surik, G R. Ayan, shoutout Idol Vince Adventure at saka si Suk Adventure. Ayan, follow nyo yung page niya mga kamandragat.
Hello mga ka-adventure para
Right, sisida tayo mga kamandragat. Let's go! Ah, sitlit, laki. Ah, nadali rin. Ah, pangalawang sitlit. Ah, sa baral. Oh, tibukan. Oh.
Ipit man.
Ah, sikat ko. Ah, gadyo kay ikog ani. <laughs> Bisugo. Yun, pauwi na tayo mga kamandragat. Naabutan tayo ng umaga. Ano, ito yung huli natin, oh. Ay!
Ah, napakalaki ng nokos mo, idol.
Sus. Ah, may pagkalamaris.
Bigay mo lang sa akin, idol.
<laughs>
Baka pwede naman maibigay mo sa akin yan.
Oh. Huli mo, pre. Ah!
Wala, wala akong huli ngayon. Kasi quick lang yung gamit ko. Ang daming sipyat.
Ah, grabe, oh. Laki ng barakuda tsaka kitong.
Oh, may pay gawin na tayo pang daing. Alright.
Biya ay. <laughs>
Napakalaki ng napakalaki ng nukos, oh.
Huli mo, pre. Ah!
Ah,
Ah, kubutan. Ah, nakuha sa kubutan.
lima kilo lang. Lah, lima kilo kubutan.
Biya. <laughs> Hihi.
Ala,
Pauwi na tayo mga kamandragat. Yun, pauwi na tayo mga kamandragat, oh. Huli ni Master Sok.
Florida.
Florida's mode.
Florida.
<laughs> Nabutan kami ng umaga. Grabe layo ng spot mga kamandragat. Eh, mga halos isang oras kami naglalakad. Ah,
Naabutan tayo ng bukang liwayway tapos
nah nahaponan pa. <laughs> Ah,
bukang liwayway.
layo ng lalakarin mga kamandragat, oh.
Grabe. Nandito kami sa nandito kami sa isla sa Barangay Pandacan Island.
Kinakaw. Oh. <laughs> Kinakapoy na kami. Eh.
Nahirapan na kami sa kalisod.
Ah. Buhay pa yung kitong, oh. Oh, kumikisi-kisi pa.
Uy, apa? Kumikisi-kisi pa.
<laughs>
Basta.
Eh.
Ta.
Ah.
Kitang tubig bugnaw ta Wow, ta.
Sus, di kakapalit ani merkado. Kuan.
<laughs> Eh, idol. Eh, kapoy.
Kapoy-kapoy. Basta patay kamot.
Yo. Binta natin yan mga kamandragat, oh. Ah, pwede, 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 pwede. Iparapol pa no.
Ha?
Iparapol ba nukos?
Ang.
Nukos.
Buang.
Iparapol.
Ay, sarap.